Ano mo na ano?
Mga kumari, malapit na kami.
Oh.
Andun na sila mga kumari, oh.
Natapos ang ano mo na ano?
Mga kumari, malapit na kami.
Oh.
Andun na sila mga kumari, oh.
Natapos ang topic about sa hair.
Tapos ang topic about sa hair ko.
Yeah, very nice. I love it.
Kasi akala nila pinakulot ko yung hair ko. It's natural curly hair po.
Correct. Oo.
God gift.
Sexy lady, sexy body.
Alam mo yung tatay ko, ate? Ang kulot ng buhok niya is, alam mo yung negro kulot, ganon.
Negro, parang negro. Oo. Kaya nga sabi ko parang negro ba sinabi mong natural lang. Pero yung iba na yung pagkakulot ng mga negro as in kulot naman.
Kinki, ganon ang tatay ko.
Ah.
Kasi pag maiksi to, ate, ganon ang kulot ko.
Ah, kaya.
Yun ang kulot ng anak ko at saka yung mga kapatid ko, talagang pinong-pino.
<laughs> Nakuha? Wow.
Nagkataon lang na babae ako, kaya kailangan ko pahabain. Kaya nung bata ako, yung buhok ko puro pinalalaki kasi tama na ako magsuklay.
Wow. Ah. Pero ang ganda siya talaga.
Tapos hindi siya pwedeng pahabain kasi di ba bata ka may kuko.
Oh, oo, akala ko pinakulay.
<laughs> Hindi, kaya ngayon lang wala.
Ano talaga?
Kaya natural siya.
Hala, nalasing na to si Juna. Ay, Diyos ko, laka.
Wala na.
Patay na.
Wala na po mga kumare. Ando na sila, oh.
Five slice yung mga dumating. Ano? Slicing nyo to. Ay, gusto mo yung palaro? Ay!
Yan po sila mga kumare.
No! Ay, wala pa message. Mga meses!
Yes!
Picture ka muna.
Hi! Hi mga kumare! Hindi.
Ay, video!
Hi! <laughs> Kumusta yung araw? Masaya? Masaya ba?
Wala kang pasabi!
<laughs> Masaya? <laughs>
Ayan!
Hi!
Subscribe!
Hi! Welcome to my YouTube channel!
Marami na ba?
<laughs> Yeah! <laughs> Yan po silang lahat.
Ay, mga message! Picture daw, my love!
Yan silang lahat. Patapusin ko na lahat tsaka, ano, picture na. <laughs> Nandyan siya. Hindi pwedeng isali po siya kasi subscribe po kayo sa aking YouTube channel. Ano po Lagan si Kumare. Ganun, inulit ko, ini ba? <laughs> Ko na yung name. Ito mga kasama ko.
Meron dito, asan ang karton?
Yan si Kumare.
Ay, maganda tayo lahat. Dati naman ah.
Yeah, yeah.
O, ba't nabalik ka ngayon? Asan, hey?
What's going on?
Sinabi ko bang magpalit ka?
Kami nga, di nagpalit eh.
Alin ba pinalitan mo? Ayan na naman ang ulan.
Ewan ko sa kanya nagpalit. Kami nga hindi nagpalit, di ba? Ba't ka nagpalit?
Uwi ka na doon sa pansit ang kilo.
Hi, mga kumari!
<laughs> Uy, ayan ata yung nanghiram ng ano kanina, ng payong bisyoso.
Pabalik na kami sa aming lungga.
Ay, hindi ba yan?
Kami lang po ay nag-comfort room.
Hindi ah. Kanina, gusto magpahatid eh.
Tapos ngayon, pabalik na kami sa pinakadulo pa kasi yung kubo na ano ng ano namin, friend namin nasa dulo.
Oh? Oo. Ah, sabi ko, hindi akin yung payong. Sabi ko, oh. Tapos kinausap ata tayo <laughs> sa kanya. Parang dined mabaga.
Dun pa sa pinakadulo mga mari, kaya medyo malayo-layo pang lakadan.
Oh.
Kaya yun. Yung buhok ko basa siya, hindi sa ulan kundi sa pawis.
Basta.
<laughs> Basang-basa sa
Ate, ganyan ba siya talaga or sadyang pinakulot mo siya?
Natural po ate, inborn.
Wow, really?
Yes, inborn yan.
Wow, ang ganda.
And kasi pag
Ang ganda, no?
My God, akala ko ano.
nato
Hindi, parang ano siya.
hindi, kasi pag kulot na piki,
Parang yung ano, yung Barbie.
Parang mga negra ba?
<laughs> Yung ano, oo, yung
Hindi nga, yung ganda, oh.
ano po yan, pure usog po, ano, natural na kulot po yan.
Ay, wag ka mag-alala, wala, ha?
Po, natural na kulot.
Akala ko sadyang pinakulot mo.
No po.
Wow.
Makikita mo yung natural sa fake na kulot.
Oh, wag mo siyang ipapaunat.
Ay, napaunat
Oh,
oo nga.
ko na yan, oh.
really?
Oh, tingnan mo, tingnan mo, oo, di ba?
Oh, ang ganda, oo. Eh, tapos anong nangyari nang ipinaunat mo?
Oo.
Eh, tubo niya pa rin kulot.
Visit ka, ano, wait, no, nag-dry na siya eh.
<laughs> Ay, ano, dapat i-trim ko siya. Hindi ko na-triman ngayon kasi busy ba?
Oo.
Huwag mong tatalian, ang pangit mo.
Wag mo na pala siyang ipaunat kung natural mo pala yan. Buti nga bumalik pa rin sa dati.
Natural. <laughs>
Eh, alaga mo lang siya ng hot oil. Oh, yan, ulan na.
Ano, dapat lagi siyang may olive oil.
Yan, nakatrini dapat siya.
Oo.
Yung bili ka dun sa ano, yung isang ginagamit ko, maganda siya sa buhok, malambot.
Maano siya, no?
Anong...
Ah, lagi man siya nag ano yung, ano ba yun? Ano ba yung ginagamit niya?
Kailangan sa kulot, kailangan may conditioner, may olive oil, may hair mask ka.
Oo, yung parang treatment mo nga siya. Yeah. Maganda yun.
Ayan.
Ano ba yun?
Ang kapal pa, no?
Urbani? Ano ba Urbani? Ano ba?
Ano, organic yun.
Organic?
No, it's not organic ba? Yung isa, Urban, Urban.
Ah, yung ano, yung parang olive oil yon.
Yung sa, yung brown siya. Di ba pag halimbawa is like, ano mo
Oo.
Oo, natural kulot yan mga mare.
ng 2 hours in 1 week, kahit 2 times,
Yan yung
Ah, hindi ko alam yun.
para maganda yung ano ng buhok niya.
nagpapalakas ng enerhiya, charot. <laughs>
Wow, asa na ba sila?
Olive oil.
Andun pa tayo sa
Nandun. Ay,
Pa, oh.
pinakadulo, te.
akala ko ito na ay Ay, ganun, my God.
Malayo pa tayo, te. Ay!
Lampasan pa natin yung bridge ay.
Nandito kami yung mga kumari sa Lower Seletar, which is
Grabe, parang yung tiyan ko hindi na natunawan. <laughs> Oh,
Nauhaw ako na mamaya ihi
success
siya.
na naman.
ang birthday party.
Ang ganda, akala ko kanina is kulot mo.
Hindi, kulot siya natural.
Kasi asawa ko gusto niya pakulot yung buhok ko, yung half cook lang siya.
Oo, ang nipis kasi ng buhok mo
Madali lang din mawala yan.
Manipis nga, kaya lagi akong riban-riban to.
din.
Gusto niya makita yung ano, kasi di ba yung photo lab na picture na yun, Diyos ko.
Oo.
Sabi niya, <laughs> yes, sabi niya, bagay mo pala yan.
Nag-trending yung photo <laughs>
Ang dami naging bitter doon. <laughs>
Ah, ako di ba, kaya gusto ko, sabi ko i-try ng ganun. Sabi ko kagagaya, kagaya, tapos dispartado pala.
Alam mo, te, every 3 months, pinuputulan ko ganito kahaba.
Wag, ay, trim lang siya kasi dito.
Kasi madali siyang
Sa dulo, ano na, ano, dry siya.
Oo.